Nung una-unang bakasyon ko sa probinsya ng misis ko, eh, nagpapasiklab din ako. Sabi ko, "Day, ako na magluto." Sabi ko sa misis ko, "Sige, ikaw bahala ka kung ano lutuin mo. Eh, may isda naman doon, tama-tama, lutuin mo." Sige. Sabi ko, lutuin kong paksiw, sabi ko. So, ang nangyari, eh, yan, rikado, rikado, naghahanda na kami ng rikado. Tapos, kailangan ko yung kamyas. Sinabay, sinabi ko doon sa pamangkin ko, ah, kunyari inilonggo ko na. Kasi Ilonggo, para maintindihan niya ako kasi hindi pa gaano siya marunong magtagalog eh. Sabi ko, ah, Inday, Day. Sabi ko doon sa pamangkin ni Missus, "Day, may kalamyas ka mo, di, Day?" Sabi ko naman, "To, anong kalamyas?" Sabi niya, yung ano, yung kalamyas nga, kalamyas. Sabi, hindi ko naman maintindihan yung sinasabi mo, tito, sabi niya sa akin. Sabi ko, ay narinig nung isa, sabi niya, "To, ano yung sinasabi mo na kalamyas? Ang tawag namin dito sa iba. Iba." Yan. Ah, ganun ba? Sorry, hindi ko naman kasi alam. Akala ko yung Ilonggo niya kalamyas, sabi niya, sabi ko. Ah, sabi niya, hindi. Iba tawag namin dyan. So talagang iba. <laughs> Kaya bahala na kayo dyan. Dahil iba-iba ang salita namin at sa salita nila. Kaya yan, thank you, thank you, thank you, thank you. Bahala na kayo.